Good morning! Happy New Year sa inyong lahat, mga idol. Pauwi na ako sa bahay galing nagtrabaho. Ngayon nandito na naman ako sa bahay. Kunti lang yung handa namin, mga idol. Kunti lang, ito lang po. Yo! Good morning! Happy New Year! Ito lang yung handa namin kagabi. Ulo. Dito na, ito no. Tinapay, prutas, spaghetti, salad, biko, itlog. Yan lang, mga idol, yung handa namin sa New Year. Kunting ano lang, handa. <clears throat> Ano, ulong litson. Ano, ipaksiw yan mamaya. Mama, masarap. Laga ng Mang Tomas. Malasa yung ulo. Yun. Happy New Year sa inyong lahat, mga idol. 2025. Happy New Year. May biko pa oh. Ulit lang yung bahay namin, mga idol. Kwarto lang to. Kwarto. Yan, mga idol, hindi ko na pahabain. Happy New Year sa inyong lahat. Thank you for watching, mga idol.